Well, na natuwa ako na naagapan ito dahil nakatipid ito sa gobyerno ng daang milyon kung isuma total ho natin. At uh, ako naman, nagtataka ako bakit uh, walang napaparusahan dito. Kumbaga ang parusa ay tinatanggalan lang ng voucher. Eh kami, siguro sa sample kami ng mga uh, tao dito na nakitingin namin ay hindi aksidente dahil yung isa nagkakamali sa isang isang tao, isang dalawang tao. Yun siguro pwedeng pwedeng sabihin clerical error yun. Pero yung mga talagang may pattern na talagang uh, um, nagte-take advantage siya o nananamantala dun sa sistema, naghahanap ng butas para kumita, eh yun talaga siguro sasampulan ho natin yun.
Sa tingin niyo may kasabwat ba sa DepEd? Kasi ginagamit po yung mga L R N ng mga bata and names nila.
Yun talaga pinag-aaralan namin dahil yung ibang impormasyon, iilang tao lang ang may hawak noon. So, uh, yun talaga titingnan namin kung may kasabwat dito. Dati, may nakita kami may kasabwat na, although yung mga yon wala na sa DepEd yun at kinasuhan na.
Hmm.
Ah, kasi kanina may balita si Senator, ah, si Secretary, DepEd Secretary, hinahanap ko nga kanina rito eh, yung na-discover niya mga peking voucher.
Hmm.
Oh.
Oh!
Ghost, ghost employees, ah, ghost, ah, ano partner, ah, students
Ghost Students. Kwentong kababalaghan ito sa ilang paaralan, pero may iniimbestigahan ganyan ang Department of Education. Sila mga hindi raw nila matunton na senior high school students sa labindalawang private school na kasama sa Senior High School Voucher Program ng DepEd. Ang programa ay tulong pinansyal ng gobyerno para makapag-aral ng senior high school sa paaralang di sakop ng DepEd tulad ng private schools. Binibigyan ng mga incoming grade eleven student ng voucher na katumbas ng fourteen thousand pesos to twenty-two thousand five hundred pesos. Automatic na makatatanggap nito ang mga nakatapos ng grade ten sa mga public school. Kailangan namang mag-apply kung graduate sa private school at hindi grantee ng Education Service Contracting Program ng DepEd. Hindi pinangalanan ng DepEd ang mga private school. Sabi ni Education Secretary Sonny Angara sa isang pahayag, siniseryoso ng DepEd ang alegasyon. Hindi raw kukonsintihin ang maling paggamit ng pondo para sa edukasyon. May mga hakbang daw ang DepEd laban sa mga paaralang mapapatunayang may ghost student tulad ng pagtatanggal sa accreditation nito. Pinag-aaralan na rin daw ng DepEd ang administrative at criminal sanctions na maaari nilang isampa laban sa sinumang sangkot na school personnel o official. Panawagan ng DepEd sa publiko, isumbong sa kanila kung may matisod na irregularidad sa pagpapatupad ng kanilang mga programa. Pagtitiyak ng DepEd, tutulungan nito ang mga estudyanteng tunay na nangangailangan ng ayuda.
sa ano, ano tong programa?
O M G!
Oo, the Department of, oo,
Talaga? Sa, eh, ano year yan? Panahon ni V P Sara?
alam daw ito ni V P Sara, sabi pa niya. Alam, alam, ah, hindi, ibig sabihin, alam niya itong issue na to.
Ay, wala.
Okay?
Oh, panahon niya, anong year muna? Panahon din ni V P Sara.
Oo.
Eh, baka naman panahon niya ni Secretary Liling.
Uh, school year twenty twenty-three twenty twenty-four.
Mukhang panahon ni V P Sara, no? Oo. Ay, wala kay V P Sara na.
The Department of Education saved more than fifty million in taxpayer money when it stopped the release of vouchers meant for senior high school students, yung mga senior high school, in twelve private schools that were found to be non-existent.
Oh.
So paano to nagkaroon ng mga ghost students?
Eh, kung meron nga Mary Grace Piattos, eh, what more?
Hindi, hindi. Well, eh, it's, hindi naman natin uh, pwede ding sabihin.
May pattern ba? Hindi, may pattern ba?
Uh,
Well, anyway, nabalita na noon na itong uh, si V P Sara nung panahon na siya ay nasa Davao, may balita na nga na sila ay mayroong issue tungkol sa pag-hire ng mga empleyado pero ghost employees nga lang daw. Ito, ayan. Basahin natin to. In twenty seventeen, C O A discovered that the dubious contractuals were still on the Davao City payroll. Proof that she refuses to reform her use of public money even if she is already red flag. Social media meme creators call Davao City the Halloween capital of the world. These ghost employees are no joke. The whistleblower Arturo Lascañas, one of the Duterte hitmen running the extrajudicial killing sprees in Davao City, said that he was paid for it as ghost employee. In an interview with Vera Files, he said that he received sixty-eight thousand pesos every month from the Davao City government as a member of the Davao Death Squad. The amount, he said, was pulled from the ten to twelve ghost employees whose salaries, oops, ulitin natin ha, balikan natin, whose salaries range from five thousand to seven thousand a month. Edgar Matobato, the other confessed D D S hitman, also confirmed his pay as a ghost employee. In twenty fourteen alone, Davao City Hall ghost employees total to a cost of seven hundred eight million of public money. Hmm. So, may pattern ba? Sige nga, tingnan nga natin to. Hmm. Duterte paid me using Davao City's ghost employees. Ayan. Yan, sabi niya. In the business of, uh, death, self-confessed hitman Arturo Lascañas has reaped a ghastly reward. He became a ghost employee of the Davao City Hall.
Whose paycheck got a boost from the salaries of other ghost employees. May pattern nga ba?
Oo. Uh, ako,
Nakikita ba yung pattern? Pag under, under ang departamento sa pamumuno ni V P Sara?
well, ako siguro kailangan imbestigahan nila muna, partner.
Baka nagpa-pattern yan, ha?
Diba?
Imbestigahan nila. Pero, I mean, tingnan muna natin, eh, kung authentic ba yan.
Oo. Oo. Kasi
Pero kung naka...
hindi siya, partner, maliit na halaga eh. fifty-two million. Ha? fifty-two million na ito eh hindi naman talaga uh, nakukuha ng estudyante. Ghost, wala. Uh, ang programang ito, ang K to twelve, partner, sa senior high school, ah, uh, ito ay lalo tigit, prioritize nila, priority rito yung mga mahihirap na estudyante sana, di ba, partner?
Oh. Hmm. Hmm.
Oo.
Oo, di ba?
Ma- mga, mga mahihirap, oo.
Kailangan ng mga yun eh, ng mga indigent talaga eh.
Oo.
Tapos hindi nakakarating. Tapos gumawa ng ghost student.
Oo. Pag puno na siya sa mga pampubliko, ngayon, ang gobyerno pinapayagan yung mga mahihirap na estudyante na para mag-aral sa mga pribado na may ganitong klaseng programa, may K to twelve, di ba, partner?
Hmm.
Parang ganun eh, ang pagkakaintindi.
Mm-mm.
Na ang gobyerno magbabayad.
So, ngayon lang yung nakita ni ano, ni Secretary Angara.
Ngayon, na-discover ni Secretary Angara na sa oh, sa twelve pra- uh, private schools, may mga benepisyaryo dyan na hindi nag-exist.
So, hindi pa nakikita ng C O A.
Mga mumo.
So, mga, so mahirapan matrace yan, partner, lalo na kung cash binigay yan.
Cash nga, voucher yan, binibigay eh.
Eh, ah, voucher, tapos may, sino nag- hindi, dapat malaman natin kung voucher yan, paano na-claim?
Voucher. Correct. Kasi dapat estudyante yan eh, di ba? Ang magke-claim.
Eh, dapat, ma, ma, dapat, oh, dapat may I D na kung sino nag-claim.
Mm-hmm.
Diba? Kaya dapat sa mga ganyan, dapat may mga I D pag nag-claim.
Oo.
A picture.
Pero parang ang sinisisi na the flag private schools can be removed from the voucher program and uh, the school administration officials can be faced criminal charges including falsification and perjury for signing the document under oath.
Yeah? So, in other words,
So ano, well, may, may ibig sabihin ba rito may kinalaman ng eskwelahan?
ay, tingnan lang.
Ha?
Tanungin na muna nila ang eskwelahan kung may nameke ng pirma sa kanila.
Oo.
Baka ginamit lang yung school nila, tapos hindi naman pala. They, they, they have to investigate yung school. Kung sa kanila galing talaga yan.
Oo. Mhm.
O, eh kung ginamit lang yung pangalan ng school, so walang alam lang, alam yung school.
Oh. So dapat malaman sino sino ang uh, in charge sa mga schools na yan para magbigay kayo yan. And at the same time, twenty twenty-three, twenty twenty-four, at the time, partner, twenty twenty-three, may Intel funds pa si ano, may Consi funds pa si V P Sara.
Mm-mm.
Hindi niya na-trace?
Na hindi naman siguro.
Dapat na-trace yung kalokohan na yan.
Pero hindi naman siguro ang Confi Fund para rito, partner.
Partner, ha? Kahit sabihin mo hindi, panluloko pa rin yan. Dapat ma- ma- meron niyang ano. Na, na, natiktikan niya mga estapador na yan kung meron man. Estapador niya yan.
Oo.
Diba? Oh. Eh kung totoo yung economic sabotage yan, partner eh.
Pero, oo.
Oh. Eh di dapat alam niya yan. Diyan yung dapat ginagamit sa mga ganyang panluloko yung pera ng Confi funds.
Mm-hmm.
Oh.
Pero nakakalungkot. Ako nalulungkot lang ako, partner.
Oh.
Ang daming mga mahihirap na gusto mag-aral.
Oh. Yes.
Oo.
Higit labing siyam na libong estudyante na binigyan ng voucher ng gobyerno para makapag-enroll sa private schools ang undocumented o hindi matunton ngayon. Yan ang nadiskubre sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education kahapon kaugnay ng Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o I GASTPE program ng DepEd.
And let me just fourteen billion, eighty million.
Sa ilalim ng programa, aabot sa fourteen thousand to twenty-two thousand pesos na voucher ang binibigay pang-enroll sa kada benepisyaryo. Tugon ito ng gobyerno sa lumulobong enrollment sa public schools.
So the undocumented can be literally no student.
Pero tanong ni Committee Chairman Senator Win Gatchalian, paano nakalusot sa programa ang ganitong karaming undocumented students?
Of the V P B matches the, there is a match in the L
I'm trying to find out whether there's intentional, uh, there is intention to defraud government.
With the L I S. That's why private schools were also um, and also
Paliwanag naman ng Private Education Assistance Committee o P E A C, may ilang pribadong eskwelahan ang hindi nakapagsumite ng requirements para mapatunayang lehitimo ang mga voucher program beneficiaries nila o V P B S.
Reason why Mm-mm.
In other words, they're billing the government, but they cannot present documents to prove the existence of those students. So those are, can I call them ghost, literally ghost students?
Um, right now we call them kasi undocumented V P Bs.
Dahil sa nadiskubre, aabot sa two hundred thirty-nine million pesos ang kailangan i-refund ng ilang pribadong eskwelahan.
And one school can rack up up to eighty million in terms of refund. How do we, uh, what is the, ano ito, naipon or the, the magnitude of students? Baka there is really an intention to defraud government, meaning they put uh, no, no, different students, uh, the same name, or maybe some of them are non-existing.
Bukod dyan, lumabas din sa report ng Commission on Audit na may higit isang daang senior high school students pa noong school year twenty sixteen to twenty seventeen ang tinag din bilang ghost students. Dalawang beses daw kasi silang nakatanggap ng voucher sa isang taon. Tingin tuloy ng P E A, posibleng pinagkakakitaan ng ilang private school ang voucher program ng DepEd.
We've received anecdotal reports coming from the field that there are, um, schools that are trying to game the, the voucher program, but these are anecdotal.
I've also received that reports also.
Uh, what with regards to whether the school is, um, um, kung sadya ba or hindi, no, I think for some schools that have less than ten or one out of a hundred V P Bs, I think this may be a mistake, uh, uh, an honest mistake from the school. But when the numbers reached hundreds, this is really a significant issue.
Come from poor families.
Sinigundahan naman ito ni Gatchalian.
I'm sure meron din non-poor.
Tingin niya, sa laki ng posibleng pera na makuha sa gobyerno ng mga private school, hindi raw malabong may ibang natuksong doktorinang listahan ng mga benepisyaryo para malaki ang makubrang voucher sa gobyerno.
I'm one hundred percent meron. But from our discussion during the
Pinuna rin ni Senator Win Gatchalian ang kawalan ng guidelines ng DepEd kung sino lang ba ang dapat na nabibigyan ng voucher. Ang una raw kasing dapat na makinabang dito ay yung mga mahihirap na estudyante. Pero mas marami pa raw ang nabigyan na may kaya naman sa buhay. Sabi naman ng DepEd, mas maingat na sila. Hindi raw muna nila binabayaran ang mga eskwelahan kung hindi nagtutugma ang mga resibo sa records nila. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte.
At itong fifty,
Tapos yung, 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 yung mga mayayaman na nagnanakaw, lalo yumayaman.
so saan ito napunta yung fifty-two? Tama nga, partner. Yung tanong mo, sino ang nag-claim nito?
Mm.
fifty-two million five hundred seventy-one thousand five hundred to be exact.
Ah, di ba? Mm. Mm.
Yung, yung nawawalang pera, may nagke-claim na ano partner, multo.
Mm. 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 Oh, di ba?
Multo ang kumukuha nito. Ilang taon to?
Oh. May kasabwat yan, partner.
twenty twenty-three.
May kasabwat. May kasabwat yan.
Na dapat sana ang nakikinabang rito yung isang pobreng estudyante na may pangarap sa buhay. Na gusto.
May kasabwat yan sa DepEd, partner. Ibig sabihin, gan- ganun sila katang G A para malusot sila na ganyan kalaking halaga? I don't believe that. Kung walang, walang sabwatan yan. May sabwatan yan.
Oo.
Hmm. Oh, di ba?
Oo. Na,
So, I, I thought, I thought, partner, V P Sara will all will use all the resources and platforms uh, to teach or to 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 to, to let the, uh, the uh, parang uh, leaders na to, to, to teach them how to command.
Oo.
So kung dalawa yan, ako sa DepEd dyan, eh, ganyan ba mag-command si V P Sara? Mga ghost employees?
Mm-hmm.
Sa responsibilidad niya yun. Di ba?
No. O sabi ni Jack.
Kakamigraine naman yung balita mo, partner. Nakakamigraine. Sumakit ulo ko.
Mm-mm. Kaya ako partner, nung narinig ko nga kanina sa report, eh bigla akong nalungkot nako.
Hmm.
Kasi alam natin yung sitwasyon ng mga pobreng estudyante.
Hmm.
Yung iba, eh, hindi na partner tinutuloy kanilang pag kasi kulang nga yung suporta ng gobyerno, walang pera.
Oo. Hmm.
Ngayon, may mga ganitong klaseng programa para sa mga mahihirap na estudyante para maituloy lang yung kanilang pangarap.
Hmm. Yes.
Ninanakaw pa.
Tapos, ninanakaw pala. Galing talaga naman.
Oo, fifty-two million na pupunta sa ghost students.
Hmm.
So ilang estudyante ito na hindi nag-e-exist?
Oo, mag- Oo.
Sa labing dalawang eskwelahan, pribado partner eh.
Oh, diba?
No.
So sad.
Yeah, so sad.
Mm-mm.
Ay, nako.
Pero partner, may migraine talaga ako kasi hindi ko matitikman yung special na kape.
Ay, okay, okay, okay. Yung pala yun.
Migraine ako talaga, partner.
Akala ko dun sa, akala ko dun sa balita, partner, kung hindi pa.
Ay, hindi!
Sa kape pala.
Yung DepEd, those students, hindi.
Sa kape, oo.
Sa special na kape.
Sa kape. Sa special na kape.
Mm-mm. Si Mark Ramos, sumakit ulo ko.
Oroy! Si, uh, sino? Mark Ramos ba yon, Mark?
Sabi mo, Mark Ramos.
Ah, Marco, si Mark.
Oh.
Nandiyan na ba? Dumating na ba? Parang wala pa eh.
Oh, sige, pa- padinig mo sa akin.
Wala nga, no. Wala. Wala pa. Wala. Ah, wala.
Ay, sige, pero sa, sa office namin may nagpadala ng ano, coffee.
Ah?
Special din. Pero wala kasi ako eh.
Sa, oh, pa, paano, partner?
Um, hindi ko alam kung sino nagpadala. Pero let J F. Kung sino man nagpadala ng initials J F, thank you. Kaya lang wala pa ako sa office. Ah, kakababa ko lang eh.
Ngayon? Ngayon, partner, ngayon din.
Tabas.
May nagpadala din sa office sa'yo.
Ah, kanina eh. Kanina daw. Oo, oo, oo.
Kape.
Oo.
At sa,
Hindi, siguro. S special. Then.
ah, baka sa'yo. <laughs>
Ay, baka sa akin pinadala.
Tapos sabi ni Mark, hindi, Mark ha?
Hindi dyan.
Ikaw ha? Ha?
Sa akin pala sa office.
Ghost coffee palang pinadala mo sa akin. <laughs>
<laughs> Sana, ano yan?
Ikaw, ma
Hindi mo wala ako maiinggit, partner.
oo.
<laughs>
Tapos pinainggit mo pa si ano to. Eh, ghost coffee pala napunta sa akin, Mark. Ikaw talaga. Hindi, akala ko, estudyante lang ang may ghost. <laughs>
Ghost coffee.
Ghost coffee. Diyos mio, Marimar.
Hmm.
Oo, masaya na sana ako, Mark.
<laughs>
Kaya pala wala. Ghost coffee palang dumating.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ay, nako talaga.
Ay, nako. <laughs> Buti ba nabanggit ko?
Oo.
Oh, thank you sa nagpadala. Pero kasi may nagbigay ng pangalan, hindi ko alam kung yun lang yung nag-deliver, J F ang initials.
<chuckles>
So kung galing kay Mark Ramos yun, thank you.
Ay, nako. Oo.
<laughs>
Mark, bawiin ko yun. <laughs> Mark, <laughs> Sir Rod, tirahin mo na si Mark. <laughs> Sabi ni Lemon. <laughs> Tuwang-tuwa si Maylin, oh. May go, may ghost coffee pala. <laughs> Ay, nako. Talaga nga naman, oo. Ni Filberto, oh, Attorney Claire dito sa Nueva Ecija, seventeen thousand ang voucher bawat senior high school.
Mm. Ah, pero nakakarating ba?
Nakakarating siguro. Oo, pero depende pa yan sa eskwelahan siguro, di ba?
Mm.
Kasi kung private, kasi medyo mataas-taas yung ano dyan eh. Bayad sa...
Ano, partner? Hindi naman nila yan isi-zero, halata naman sila. Diba?
Mm-mm.
Kung mangungurakot ka, di nila yan isi-zero. Pero magkakaroon pa nila ng pagkakataon para talaga magkaroon ng ghost students. Kaya doon sila pwede mangurakot.
Oo. Kaya nga eh.
Mm.
Ay, nako.
Mm.
Nakakalungkot na mga ganong klaseng balita.
Saan ka nalungkot, partner? Saan ka nalungkot?
Sa kape. <laughs> Hindi sa balita. <laughs> Sa kape ni Mark Ramos, nalungkot. Sobra akong nalungkot. Oo, Mark, hindi doon sa ghost student. Ha? Hindi sa ghost coffee. <laughs> So, oo.
Oo nga.
Ang boss na talagang wala tayong masabi sa sobrang bait.
Oo. Na-
Thank you, thank you, boss.
Oo.
Oo. Kaya nga, partner.
Ay, partner, ay, mukhang hindi ko kakayanin ma-livestream kasi nagbabiyahe pa ako.
Oo. Ah, okay.
Mga ka-clear, mga ka-U B, baka hindi ko kayanin mag-livestream ngayon. Nasa daan pa ako eh.
Oo.
Mm-mm.